Hi guys, good evening sa inyong lahat. So from OFW Guides, at ang pag-uusapan natin ngayon is about sa topic na before, sinabi ko to sa last video ko. Ang sabi ko ay hindi kami under ng agency dito sa Czech Republic or from Pilipinas. For example, galing ka ng Pilipinas, tapos nagpunta ka dito, akala mo may agency ka pa. Pero ang totoo talaga, hindi naman talaga ganun yung senaryo. Yun yung explain ko sa inyo ngayon at yun yung topic natin for today. Yan. Sa mga last video ko guys, sa mga nanood ng mga last video ko, binanggit ko to na ang nag-apply ako dati sa Grape Care Ltd. Tapos, after na nakapag-apply ako sa Grape Care through Facebook, pinapunta niya ako sa Venture, which is yun po yung ka-tie up niya dyan sa Pilipinas. And then, si Venture ang nag-asikaso sa akin from visa, lahat. Sila yung nag-asikaso sa akin ng visa, sila yung nag-asikaso sa akin ng, basta lahat-lahat ng mga paperwork sila nag-asikaso. So, pagdating namin dito is tinanggap kami ni Grape Care. Si Grape Care po ang nag-assist sa amin, nagdala sa amin sa dormitory, like that. Tapos, nung nagpunta rin kami ng ministry, so si Grape Care din ang nag-asikaso sa amin. In short, para siyang broker namin dito. Yon, in short, ganon. Pero, sa mga nagtanong sa akin kung wala ba silang bayad or wala ba kaming binibigay sa aming payslip na para sa kanila. So, yun po yung topic natin kasi yun po ay wala. So, paano ang senaryo? Ganito kasi yung senaryo dito. Pagpunta namin dito, inasikaso kami ni Grape Care. Agency namin sila dito. Pero pagdating sa company, pagka-surrender nila sa amin sa company, so, although ina-assist pa rin naman nila kami. Pag may tanong kami, ina-assist kami. Pag sa housing, ina-assist kami. Sa accommodation, ina-assist kami. Pero pagdating po sa payslip, wala pong kaltas doon na broker's fee. So, ang broker's fee, makikita nyo yun kapag kung kayo ay galing sa Taiwan, meron po kasing broker's fee para sa mga agency sa Taiwan. May binibigay para kay broker na amount of money galing sa sahod mo. Yan. Kaya, pagdating naman siya dito sa Czech Republic is no. Wala po. Ang kinakaltas lang sa amin is ang, for example, ang insurance, yan. Ang tax, yan. Yan po yung kinakaltas sa amin. Pero kung kayo ay may bayad din yung accommodation, tapos si company rin yung nagkakaltas sa payslip, pwedeng madagdag yun sa kaltas sa inyo. Pero wala pong kaltas na broker's fee. Kaya sa mga nagtatanong sa akin, kung pagdating ba namin dito, agency kami, at may bayad ba yung broker's fee namin, or may bayad yung agency namin sa kada sahod namin, wala po silang kinakaltas sa amin na bayad.
Bale, ang nangyayari lang talaga, sila yung nag-a-assist pero siguro internal agreement yon ni company or ng employer talaga namin versus sa kanila. So, maaring si company ang nagbabayad sa kanila. Kasi ganun yung bago kong company ngayon eh. Nagpapadala sila ng tao galing doon sa agency ko. Halimbawa, magpupunta ka ng ministry, pupunta ka ng doktor, pupunta ka ng something surgery, ganyan. Pupunta ka dun sa mga appointment, ganyan. Kailangan mo magpa-doktor, ganyan. So, meron kaming tao na kinakausap galing sa aming agency, which is ang Grafton. Kapag nakausap namin sila, sila po yung sumasama sa amin, sila yung nagta-translate ng English, pero wala pong kinakaltas sa sahod namin na para sa kanila. So, according to my general manager, nung nagkaroon kami ng general meeting, kasi na-question yan. So, ang binanggit po niya is siya yung pumipirma ng bill namin para dun sa mga agency. In short, yung company ko po ang nagbabayad sa kanila pero wala po silang kinakaltas sa empleyado. So, from company ko, pagpasa nila ng payslip, diretso na po kaagad sa amin. So, controversial, diretso na agad sa amin. Controversial. <laughs> Confidential, diretso na kaagad siya sa amin. Hindi po siya dadaan sa agency. Kasi sa atin dyan sa Pilipinas, once na sinabi mo na agency ka, ang pangalan sa payslip mo is yung agency. For example, yung agency ko, kunwari dati, agency ko kasi dati is Nozomi, dyan sa Pilipinas. So, sa payslip mo, hindi mo makikita yung mismong company title itself, kundi ang pangalan ng agency mo. Dito po, hindi. Kung sino yung employer mo, yun talaga yung magpapasahod sa'yo, yun talaga yung magbibigay sa'yo ng payslip, dun ka talaga kukuha ng payslip. Tapos pag may mga concern ka about something sa sahod, ganyan, sa kanila ka rin magsasabi. Hindi po kaabat-usap doon or walang ano doon ang agency or ang Grafton na katulong nila sa amin. So parang hiring process lang talaga ang papel nila sa amin. So parang hiring process, and then kapag meron kaming kailangan, yun, magsasabi kami sa HR, tapos sa HR naman minsan yung magsasabi sa kanila, or minsan nagda-direct na kami sa mismong agency namin dito. Pero ang bottom line kasi doon, hindi talaga kami kinakaltasan para sa pambayad sa kanila. So si company po ang nagkakaltas. Parang direct direct din kami. Parang ganun. Hindi, kasi yung mga halimbawa, Yung ibang lahi, for example, ang mga Ukay, Ukrainian, halimbawa nandito sila. Tapos, meron kaming benefits na hindi nila benefits. For example, sa kanila walang free meal kada isang araw kasi meron kaming ganon, parang 50-50 kami ni company. So, kung ako ay nakapag-meal sa isang araw ng 100 crowns, so yung 50 babayaran niya, yung 50 babayaran ko. So, swipe-swipe lang kami. Sila walang ganon na benefits. Talagang 100% sila lang yung magbabayad. Tapos, may mga ano pa, may mga part pa na yung sila is wala silang leave na kagaya ko na 25 leave pero bayad sila, wala. Meron silang 25 leave pero hindi siya bayad. So, yun yung mga senaryo na sinasabi ko sa inyo na parang hindi kami agency. Agency kami, pero hindi kami agency. Kasi lahat ng benefits ng company itself na meron sa kanilang direct hire is nasa amin din. So, parang ganun yung nangyari. Parang meron lang kaming middleman kasi nga, syempre, hindi naman sila ano, mag-English, ganun. So, meron lang kaming middleman, which is yung agency ko na tumatayo sa amin na agency. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, paulit-ulit ako, hindi po kami ang nagbabayad sa kanila, kundi yung company. So, ganun yung scenario dito sa Czech Republic. Mostly ganun. So, akala nyo pagdating nyo dito, may agency pa rin kayo, hindi kayo inaasikaso kunyari ng mga nadatnan nyo dito. Akala nyo, ay, paano ba yun? Eh, hindi naman kami inaasikaso, ganyan-ganyan. Guys, wala namang kinakaltas sa inyo eh. So, wala tayong rights para ganun magreklamo. Magreklamo kayo dun sa HR, sa HR ng company nyo kasi sila yung dapat na nag-aasikaso sa inyo kasi sila ang employer nyo na. Hindi na po talaga yung inyong agency kuno. Yun. Ayun guys, sana nakatulong kasi may mga nagtatanong kasi niyan sa akin about yun sa tungkol dyan sa agency na yan. So, wala talagang kaltas sa payslip yan ha. Wala, wala, wala guys. Walang broker's fee, walang kaltas sa payslip yan. Kaya po, hindi talaga nila tayo obligasyon sa mga ganyang bagay. Yan. Parang middleman lang sila ng company. Anyway guys, thank you so much and sana, sana, sana bigyan niyo naman ako ng topic kasi nahihirapan <laughs> ako minsan. Parang di gumagana yung utak ko eh, no? Pagkatapos ko nagkasakit, di na gumana. Anyway guys, thank you, thank you so much. Have a nice day.